Malapit na magpasko. Nakapamili ka na ba ng mga regalo mo? Kung hindi pa, then watch this short video kung paano ka makakatipid as you purchase your gifts this Christmas season. Challenging talaga magregalo, especially kung tight ang budget. I can relate. So, I came up with these ten tips that I personally live by in giving gifts so that ma-maximize natin yung pera natin and still give a meaningful and thoughtful gift to our loved ones this Christmas. So, let's start. Unang-una sa listahan natin, syempre, set a budget. Sa budget, ililista natin isa-isa kung sino yung mga tao na reregaluhan natin. May it be from our friends or family members, dapat nakalista sila isa-isa. For example, sa family, ilalagay natin yung ating magulang, kung may asawa na at may anak, kasama sila syempre. Mga kapatid kung meron, tito, tita, ninong, ninang, mga pinsan, lolo, lola. At sa mga friends naman natin, pwede itong friends from school, from work, from organizations that you're a member of, sa church, kung uma-attend ka ng church, and yung mga kapitbahay natin kung kaklose sila. The next thing that you're going to do is to set an amount of money na gagamitin mo for each person. For example, two hundred sa mga kapatid mo or five hundred para sa mga pinsan mo, ganyan. And after you set that, you will see now your ideal budget. Ngayon, kapag sumobra yung ideal budget mo per person, syempre, doon ka ngayon magbabawas. And that way, kapag namili ka na, meron kang susundan lang na amount and you won't go over your budget. By doing this, you will save a lot of stress and worry, no? Na baka hindi umabot yung pera mo and mangarag ka na lang kapag nandun ka na na namimili ng regalo mo. Number two, syempre take advantage of sales. Ayan, sa malls, napakadaming sales po ngayon kasi alam din nila na maraming mamimili. So they are giving discounts, especially to people na maraming bibilin. So, maximize that. Kung kaya mong bumili sa isang store lang para sa lahat ng reregaluhan mo, do it by all means so that you can maximize the discounts. Number three tip, pumunta ka sa mga tiyanggian or ukay-ukay or mga local markets. Di ba? Merong mga night markets ngayon na maraming binibenta doon ng mga clothes, accessories, gadgets, at kung ano-ano pang mahahanap nyo. By going to these places, you are opening up your options sa mga pwede mong bilhin na regalo. And syempre, compared sa malls, kung doon ka sa mga ganong lugar pupunta, mas makakatipid ka din. Number four, always buy in bulk, especially kung kaya. For example, mga damit. Kunwari, nagtiyanggi ka. Meron silang mga wholesale prices. So, you can maximize that wholesale, wholesale price para makatipid ka with a few pesos and eventually, pag madami yung bibilin mo, eh, magko-compound or magsa-stack up yung mga yung, yung savings mo. And eventually, marami ka natipid. Kung online ka naman mamimili, take advantage of buying from one store so that yung shipping fee, kapag nagamit mo yung voucher for discount sa shipping fee, malaki din yung matitipid mo.
Fifth tip, compare prices online. Kung meron kang binabalak na bibilin sa actual or physical store ng isang brand or whatever, check mo muna yung price niya online because sometimes mas mura pa yung presyo sa online compared sa physical store. And minsan naman, makikita mo yung price online, then pag pumunta ka sa physical store, meron silang discount doon sa actual store. So, malaki rin yung matitipid mo. So, compare prices before buying anything, especially na yung phones natin, di ba, kung may data ka naman, makaka-wifi ka, you can easily check it on Google. Number six, D I Y gift wrapping. Ngayon, di ba, uh, marami ng establishments yung nag-o-offer ng paper bags, paper wraps. Ayan. Kung may, marami kayong natabi niyan sa bahay nyo, recycle those sa pagbibigay nyo ng regalo. It doesn't matter kung may brand yon, tapos kunwari meron akong or meron yung nanay ko na niregalo from another clothing brand, din ang nilagay niyang, nilagay niya yon sa paper bag ng Penshoppe, pero hindi sa Penshoppe <laughs> galing yung damit. Okay yun. Pwede nyo yun gawin so that you can recycle and nakatipid na rin kayo para sa wrapper. Number seven, consider gifts that are practical or gives an experience para dun sa reregaluhan mo. As we give gifts, hindi naman kailangan na bongga lagi or social para maramdaman ng tao na pinag-isipan mo or nagbigay ka ng value sa kanya. Cost doesn't always equate value. So, for example, kilala mo yung reregaluhan mo na mahilig sa mga scented candles. O, edi bumili ka ng scented candles kahit tatlong piraso lang. For sure, kung mabango yun at gumagana naman talaga, ma-appreciate na yun ng reregaluhan mo, di ba? And also, consider giving experiences as gifts. For example, pwede kayong pumunta ng amusement park, sagot mo yung ticket. Pwede mo silang i-treat sa parlor, magpamasahe kayo, or i-treat mo yung f- isang family na reregaluhan mo for a session sa isang photo studio. Yan, mga ganyan. Hindi ka na nahirapan mag-isip kung ano yung bibigay mo for that group of people. Nabigyan mo pa sila ng experience or ng chance to create memories with your gift. Di ba? Ang saya nun. Number eight, yan, take advantage of promos, freebies, at mga kung ano-ano pa. Di ba minsan pag bumibili tayo, mga buy three, get one. Ayan. So yung mga ganitong promo, salamat sa gumagawa sa, sa kapitbahay namin. Sana naintindihan nyo pa rin ako. Ayan, tumahimik na sila. As I was saying, bumalik. So, itutuloy ko na lang. Merong mga buy three, get one na mga t-shirt, ganyan, or kung ano mang items yung balak mong bilhin. Take advantage of those kasi kapag nakuha mo yung tatlo, nakatipid ka na ng isa. Diba? And that would be an additional savings para sa'yo. Number nine, teaming up. Ayan. Teaming up just simply means that you get together with another friend, kung sa group of friends yung reregaluhan mo, or team up with another family member, kung family or relatives yung reregaluhan mo. In this way, makakatipid kayo, makakapaghati kayo ng cost, not only for you, pero dun sa kahati mo, and possible na mas malaki pa or of greater cost or greater value yung mabigay nyo for those people na reregaluhan kasi may kahati ka. Number ten. Finally, always remember that it's the thought that counts. Pero syempre, kapag sinabi mo yan, hindi naman it's the thought that counts na, ay, dapat naregaluhan ko si ganito. Sige, bibilan ko siya ng panyo. Yeah. Paborito natin <laughs> magregalo ng panyo pag hindi na natin alam yung ibibigay. Ang problem doon is, yes, it's the thought that counts. Pero kung ikaw yung makakatanggap ng panyo out of nowhere, na hindi ka naman mahilig sa panyo, hindi ka naman pawisin or what, di ba parang, parang naalala na lang ako nung tapos na siya mamili ng Christmas gifts. It's the thought that counts. Yung thoughtfulness ba? Yan. Especially kung kilala mo yung tao na reregaluhan mo. Yun nga, kahit hindi naman mahal, pero pinag-isipan mo na, ay, magugustuhan niya tong tatlong kulay na ballpen na to kasi mahilig siya magsulat, mahilig siya mag-drawing. Then, that gift will matter kasi it's thoughtful and it's coming from a sincere place na gusto mong mapasaya yung niregaluhan mo. I hope may nakuha kayo dito sa video na to, and I will be listing a recap of all the tips na binigay ko sa inyo. I hope na makatulong ito sa inyo as you buy your gifts this Christmas season kung hindi pa kayo nakakapag-umpisa or kay-, kung kailangan nyo pa magdagdag. Enjoy shopping, enjoy yung paglabas ninyo, but also take care of yourself. Wear mask, drink your vitamins, drink a lot of water kasi maraming nagkakasakit ngayong panahon. And yun lang. If you've gotten any value from this video, please do leave a like and subscribe. And thank you for watching. Bye-bye!